Guys, ganito trabaho ko ngayon kasi walang pasok. Ilang araw walang pasok. Kaya nag-asikaso muna tayo ng PVC namin guys kasi namumroblema na si Mrs. sa tagas ng PVC namin.
Ay!
Yung link niya guys, kaya pinalitan ko na ng buo.
Buko dat papatuyuin, lalagyan ko pati ng ano.
Ayan o. Buo na yan guys, pinalit ko para hanggang doon sa dulo. Ayan, dinugtong-dugtong ko siya. Ayan, ang haba. Ayan. Ayan guys, oh. Dugtong-dugtong yan. Para nga naman isang gawaan lang. Hindi na paulit-ulit. Sabi, ano, nilagyan ko na rin siya ng pandikit para talaga mas matibay. Maganda na rin pandikit na to guys. Baka naman. Yung pandikit na yan. Oh. Oh, diba? Para hindi na problema si Mrs. sa link niya na malaki ang bayarin niya sa bill ng tubig eh. Eh ito ngayon maayos na. Wala nang link to pag natapos ko. O, diba guys? Yan. Pinunasan ko kasi basa pa siya eh.
Guard nga eh. Mas malaki pa yung rubber mallet eh.
Yun. Yan. Dugtong-dugtong na yan guys. Haba, diba? Oh. Yan ang gawa ko ngayon guys. Kaya ano, wala tayong trabaho kaya itong gawin natin. Habang walang pasok, mag-asikaso sa bahay. Oo. Yan. O, di ba? Kinulang pa. Kailangan pa ng isa pandugtong. <laughs> Ayan. Laglagari uli ako. Yan. Tsaka ko uli dudugtong. Kasi kapos eh. Ayan, malapit na tayo matapos guys. Mapipinis na to. Tapos niyan, papatuyuin na lang namin. Pag tuyo na, tsaka ko na siya ipapasok to sa ilalim kasi nakalagay ito eh, sa ilalim. Okay na. <laughs> Patingin pa ako sa nagkakamera niyan. Ayan. Di ba guys? Ngayon lang ang ano natin, ang trabaho natin sa ngayon. Mag-repair. Mag-repair ng tubo. <laughs> PVC. Ayan. Madudugtong na. <clears throat> Yan. Alright. Haba niyan.
Takpan natin para hindi matuyo. Okay, yan, nilabas na namin.
Hindi, wala naman yan.
Dito ko sinuksok sa ilalim sa may ano, parte ng kanal yan eh, na maliit.
Ano lang.
Dito ka mamaya ah, pag
Yan, sinuksok ko doon para doon ko itutulak sa kabila. Yan, kakabit ko na guys para may tubig na kami mamaya.
huwag lang yung kapos.
<laughs> Dinadangkal lang pag ano.
Ayun na. Nakakabit na natin. Naisuksok ko na yun eh. Hindi ko na lang pinakita. Ayan, naisuksok ko na yan. Ayan, nasa ilalim na yan eh. Ah, di ba? At least may nagagawa tayo sa bahay kahit pa paano. Hindi tayo masisiro sa walang ginagawa.
Yung ano,
Ayan.
Ha?
kahit nasa loob ka ng bahay, ang baho.
Alright. Ayan yung pandikit.
Kahit yung bago pa lang iniaano. Ito na ano ko nung nagpagawa tayo ng CR eh.
Sakto na yan.
Ganyan yung pinandikit nila.
Okay. Nagalaw pa yata ito eh. Okay na. Oo, mahigpit na oh. Oo.
Baka mamaya kahihila mo, doon naman gumulong.
Antay-antay na lang. Papatuyo na lang to guys.
Iyan.
Ito,
Para pwede na
Ayos.
ayusin mo pa rin.
mamayang buksan ng gripo.
Yan yung, kaya yan pinaganyanan ko para in case na ano, hindi na
Pagtuyo na.
Ako nagtali niyan.
Okay guys, thanks for watching.
naghihiwalay. Kaya, ay.
Yan lang ang vlog natin ngayon. And doon naman sa mismong kabila naman dinugtong uli. Para kinapos pa yata ako dito eh. <laughs> Putol na naman. Katulong nga pala si Mrs. dyan tagahawak ng tubo kasi magalaw pag ako lang mag-isa eh. Ayan o. Yon. Dugtong na naman. Kinapos ako sa ano eh. Sa kabila eh. Balik dugtong uli guys. <laughs> Okay. Sakto na yon. Okay na. Tama na sa sukat. Alright guys. Thank you for watching guys. Sana huwag magsawang panonood. And pa-like, follow, share sa mga ano natin. Okay na to guys. Tapos na to. Ito na lang yung last na part eh. Binago ko uli kasi. Dahil sa ano, tawag nito, hindi ko maidugtong sa kabila. Tumatalsik pa. Nadudulas pa yung ano eh, pandugtong ko eh.
Ayan. Bagong dikit na naman. Mabilis na kasi tumatuyo eh. Kaya lagyan ko ulit ng dikit. Tsaka ipapasok na naman ulit yung pandugtong. Ayan. Oh, ayaw pa maipasok. Ah. Diba? Mga talsik pa yata. Oh. <laughs> Tumalsik na naman. <laughs> Ayun, nahirapan ipasok eh. Panibago ulit dikit. Pero kasya naman to guys, na ano lang, na hindi lang timing yung pagpasok niya para ano. Try ulit, try para ayan, try ulit natin maipasok yung pandugtong. Ayan. Alalay na ako dyan para hindi na tumalsik. Oh. Nakaharang pa yung tuhod ko. <laughs> Ayan na. Ayan. Yun, naipasok na rin. Di ba? Wala nang link to guys kasi buo na siyang ilang dugtong lang. Buo na siya na PVC. Yung pinalitan ko kasi may itim pang PVC yun eh, na ano, may tagas. Ito wala na. Buo na siya. Yun. Alright guys, thanks for watching. Bye bye.
Dapat hindi.